Nya. Mm. <laughs>
Makadto na kami.
Yan yung motor ng tatay ko. Oh. Ayan. Mami, sakay ka! Sakay na ako na.
Ayaw na.
<laughs> Sakay na kasi mami. Hi! <laughs> Mami! Nagtatampo tatay si mama yo! Dapat daw sakay mo! <laughs> Maliga.
Piling-piling. Konti kay mga udo na.
Ay, nagtatampo tatay si mama yo.
Mm-hmm.
Hoy! <laughs> Sakay na! Wala man!
Ayaw.
Wala nga ni!
Nakamaihi.
Dili! <laughs> Siya makayat. Sasakyan nagtatampo si mama yo. Kasi hindi pinapasakay tatay sa kanyang kotse. <laughs> Sa kanyang sasakyan. Hindi kasi nakakapasok dito yung motor ng kapatid ko. Gawa ng ulan ng ulan, maputik. Kaya ito muna ang <laughs> sasakyan ni tatay papunta. Nakita mo yung bundok na yun, yung, ma yung makinis na yun.
Lagat na.
Ayan o. Oh. Yun. Yun. Yung makinis na yun mga kayot. Yan. Diyan, siya po, diyan sila pupunta mamaya. Malayo yan o. Oh. Sa kabilang bundok. Diyan yung kasi bahay ng ate ko. So ayun ako mga kayot. Good morning. Happy New Year sa lahat dyan.
Ipangtakdag kan manok ada sa imo.
Punta kami ngayon sa bukid. Tama ngayon. Sama ko yung family ko. Ayan. Ayan. Tatay. Tay! Tay! Sad boy. Birthday kasi ngayon ang isa naming uh, pamangkin ko.
Manok sa kayawan eh.
So, niyaya kami. Hindi ko alam mapunta ako doon. Oo. Sila mama ay pupunta doon sa ano, sa apo nila kasi birthday today. This is January one, twenty twenty-four. So, unang taon ay unang araw ng taon na to. So, sana maging naging masaya yung New Year nyo kasi ako hindi naging masaya yung New Year ko kasi yung ngipin ko sumakit na naman. Sobra, grabe atakar. Yung grabe yung atakar ng ngipin ko, nakakaumay talaga mga kayot. Yung gustong gusto mo mag-enjoy ng bagong taon, kaya lang hindi talaga. So, I feel, tinulog ko na lang. Tapos pagkagising ko, pero na, ano naman ako hanggang twelve, tapos gumising ako and pagkagising ko yun, pero sa bagong taon na. So, Happy New Year sa lahat. Uh, welcome twenty twenty-four, goodbye twenty twenty-three. Sana naging maging kahit sobrang grabe yung struggle dumaan natin ng last year, napagtagumpayan natin. Ito na naman, magsisimula na naman tayo sa panibagong taon na ating lalakbayin at sana maging masaya tayong lahat ngayong taon. Yung tatay ko, tara, punta natin. Ito yung sasakyan ng tatay ko. Kasi hindi siya makakapaglakad ng maayos gawa ng, yun nga, mahina na. Nakakapaglakad pa naman siya, kaya lang dito tulad talaga ng dati na pwede siya tumakbo, maglakad, kaya ito may sasakyan siya.
Hindi na tulay. Kay. Sukda na yung ano ho, likod. Nya. Mm. <laughs>
Do. Makadto na kami.
Yan yung motor ng tatay ko. Oh. Ayan. Mami, sakay ka. Sakay na ako na.
Ayaw na.
<laughs> Sakay na kasi mami. Hi.
Hinihilip na kami sa
<laughs> Mama, nagtatampo tatay si mama yo. Dapat daw sakay mo.
Namay tao.
<laughs> Maligaw.
Piling-piling. Konti kay mga udo na.
Ay, nagtatampo tatay si mama yo.
Mm-hmm.
Wow! <laughs> Sakay na. Wala man.
Ayaw.
Wala nga ni.
Nakamaihi.
Dili. <laughs> Siya mga sasakyan nagtatampo si mama yo. Kasi hindi pinapasakay tatay sa kanyang kotse. <laughs> Sa kanyang sasakyan. Hindi kasi nakakapasok dito yung motor ng kapatid ko. Gawa ng ulan ng ulan, maputik. Kaya ito muna ang <laughs> sasakyan ni tatay papunta. Nakita mo yung bundok na yun, yung, ma yung makinis na yun.
Lagot na.
Ayan o. Oh. Yun. Yun. Yung makinis na yun mga kayot. Yan. Diyan, siya po, diyan sila pupunta mamaya. Malayo yan o. Oh. Sa kabilang bundok. Diyan yung kasi yung bahay ng ate ko. Muna tayo si mami nagtatampo. Tara punta natin. Bye! <laughs> Nagtatampo yung mama ko. Hindi pinapasakay ni tatay. Shh! What? Shh! Mami, pauli na na ano. Remate na sa baryo. Ha? Yun sila. Ayun tatay ko. Yan. Yung sasakyan ng tatay ko, di ba? Happy Happy New Year pala sa lahat, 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 lahat. Di ko naman maisa-isa sa lahat na nagbumati sa akin nung kagabi. Simula twelve A M pa lang, binati na ako ng Happy New Year sa Facebook, sa Messenger, sa ano pa ba? Sa, sa lahat. Thank you. Thank you. Thank you all. At hindi ko nag-enjoy talaga yung bagong taon ko kasi nga yung ngipin ko. So, wala kaming handa eh. Legit wala kaming handa. Ano lang, tinapay. Tinapay yung oyster margarine yung palaman. Pangat ng palaman. So ano na lang naging ano, peanut butter. Ha! Siya, May. May! Kamusta ang bagong taon mo?
Ha?
Kamusta ang bagong taon mo, May?
Okay. Kahit walang handa.
Okay.
<laughs> Masaya.
<laughs> Ba't ka nagtatampo? <laughs> May sakay ka na dito ng tatay. Ba't mo tatay? Okay, ba't mo si Ba't mo si tatay?
Ako ako. Ha?
Sabi mo, masakay ka, masakay ka, masakay ka.
Nag-iitas ka.
<laughs> Ba't mo ano? <laughs> Si tatay kasi mga kahit pikon yun. <laughs> Mabilis mainis yun, yung tanda na eh. Mauna na ako sa iyo.
Kasi mga alis eh.